Grabe naman yan, tumirik na naman si Bating. Kung kailan papakabit na natin yung mags niya sa likod. Tumirik na naman. Grabe yan, pang ilang tirik mo na to sa akin ah, hindi ko na mabilang ah. Ano nangyari sa'yo? Ah. Ah. Mukhang yun ang huling tirik ni Bating. Wala na, tapos na. Ah. Puta na. Ang bigat pa naman ng bag na dala ko. Wala akong magagawa kundi magtulak. Grabe. Hindi ko na mabilang yung tirik niya sa akin. Wala na, tulak na talaga. Whew. Mas mainam habang maaga at simula ko ng pagtutulak nang makadahan-dahan na pabalik sa bahay. Whew. Paano ko ito may U-turn? Kailangan may U-turn ko to eh. Ang kaso, ang daming sasakyan. Ah, grabe. Hanggang sa muli. Tulak pa rin kay Bating. Pasama pa ng tingin ni Kuya. Para hindi pa tayo pagbigyan ni Kuya ba? Yun oh. Thank you. Ah. Grabe. Aray.
Ah, napakabigat. Aray. Grabe, bigat na itong dala ko. Ah. Putang ina. Ah. Grabe. Basa. Grabe to. Bigat na itong dala ko. Mags to eh. Papakabit ko sana yung mags niya sa likod. Kaso hindi nakarating kay Kuya Andy. Tumirik. Wala na. Loose gear na yung loob. Oh, grabe. Ah. Bigat ng bag. Okay lang sana magtulak eh. Ang kaso bigat ng dala ko. Ah, grabe. Ah, thank you Lord. Grabe naman kabating. Pang ilang tirik mo na to sa akin na parang hindi ko na mabilang ah. Kailangan talaga may himas ang makina mo. Hindi pwedeng ganyan. Last mo na yan. Ah. Huling tirik mo na yan. Mga kondisyon ka rin. Ayaw mandar. Ha?
Spark plug, di mo sinubukan?
Hindi, wala na ano. Sa loob mismo ng makina eh, may yung mga gear niya sa loob hindi na gano eh, kumakagat.
Dala.
Ha?
Buti wala kang dala.
Wala, wala. Ito lang yung bags niya. Oh, grabe. Pero kahit anong mangyari, hindi kita bibitawan. Mauubos din yung tirik mo. Kung nakondisyon yung makina mo. Huling tirik mo na yan. Kung hindi, ayoko mauwi ka sa junk shop ha. Woo! Oh, grabe ba? Oh. Itong pinakamasaklap mga kaloloy.
Kaya naman sana yung tulak to eh. Ang kaso, sobrang bigat talaga itong laman ng bag. Mags kasi to. Na may gulong. Kakabit sana natin yung panglikod niya. Tapos yung sa angkasan niya dito. Ang kaso di umabot dun sa mekaniko natin. Hindi umabot kay Kuya Andy. Tumirik. Lost gear na talaga, wala na. Try natin dito kung pwede natin iwan tong bag natin. Para kahit paano magaan yung pagtulak natin. Tapos pagdating sa bahay, kuha na lang tayo kay Superman. Babalikan natin tong bag. Try natin sa guard. Kung pwede mag-iwan, sana pwede. Excuse me.
Ikot ko mamaya, iikot ako dun.
Sir, magandang hapon, sir. Pwede ko ba iwan lang yung bag, sir? Kasi yung motor nasira, itutulak ko lang yan sa bahay.
Oo.
Tapos babalikan ko na lang yung bag.
Pwede.
May laman kasi yan eh, ng gulong, kaya mabigat.
Oo. Yung bag na yan.
O, yung bag iwan ko lang sana.
Oo.
Balikan ko lang agad. Saan ko pwede lagay, sir? Diyan na lang. Ayun. Salamat naman. Thank you Lord, thank you Lord. Pumayag, pumayag si kuya. Eh, hindi ko na talaga mabilang yung tirik ni Bating sa akin. Grabe, mapapaiyak na lang talaga ako sa kanya eh. Kaso wala akong magagawa eh. Ginusto ko to eh. Kaya tuloy lang. Huwag tayo sumuko. Ah! Ah, putang ina. Dito lang, sir. Sige, sige, sige. Salamat. Ay, thank you. Pati itong helmet ko, sir. Iwan ko na lang din.
Dyan sa ibabaw dyan.
Ay, lagay ko lang dito sa baba ko. Sige. Sir, salamat, sir, ah. Ayun mga kaluloy. Para tayong bagong ligo sa pawis. Grabe. Buti, pumayag si sir na iwan natin yung gamit natin dito. Balikan na lang natin mamaya. Dahil tuloy natin yung pagtutulak dito kay Bating.
Ba't sinakay mo?
Sir, ah.
Ayaw mo na?
Pinaganda mo ah.
Ah, hindi, ganyan na yan pagkabili ko. Kaso wala pa sa kondisyon yung makina niya.
Ah, yung makina lang yung ano.
O, wala pa sa kondisyon. Eh, tinirik ako dyan sa may underpass. EDSA, sa ilalim.
Saan ipapunta mo niyan?
Diyan lang sa may Araneta. Lapit-lapit na.
Ayaw na talaga siya umandar.
Ayaw na, sa loob na yung ano eh.
Ayos na naman.
Oo, wala, ganun talaga eh. Ganun talaga pagka bumili kang lumang motor. Pag na-kondisyon,
Ganda sana, no? Ganda na ng pagka ano niya. Sit up.
okay naman yan. Wala eh. Wala pang pera eh.
Ah, pagbili mo, yung makina niya, okay pa naman.
Tumatakbo pa naman. Ah, merienda mo na. Gutom ka, katulak.
Kain.
Tara, kain tayo.
Eh, tapos na ako. Baka ma, ano,
Hindi, saglit lang naman eh.
baka masagi.
Eh, dito na lang. Saglit lang. Ah. Ah! Grabe gutom. Kain muna, kain. Boss, magkano dito, boss? 1,
Ano kaya? Alam. Alam eh.
2, 5. Ito na lang muna. Tikman natin. Ay. Eh, so ka dyan, sir? Ah! Dito mangingi. Merienda muna, sir. Merienda muna.
Malayo yung pagawaan kasi dito eh.
Ah. Eh, dyan lang naman ako nauwi sa may Araneta.
Malayo-layo pa rin.
Ah, medyo isang lusong na lang.
Hindi pababa na naman yan. Eh, ano mo na.
Oh.
Sakyan mo na. Pababa yan eh.
Doon ako nasiraan banday sa Underpass, sa ilalim pa EDSA. Ilalim. Iniwan ko nga lang yung bago doon sa helmet, babalikan ko na lang.
Anong sira? Walang ano? Spark plug? Walang kuryente?
Hindi, sa loob mismo ng makina eh. Ayaw na mag-start eh.
Kulang sa maintenance.
Iba na yung tunog ng gear niya eh. Oo. Saan sir?
Sige na, sige. Nagapos lang ng
Ano? Tumatakbo ako segunda. Eh, kakagamit ko lang yan. Yung nasanay ako dun sa isa kong motor, yung cambio niya. Pag nagdagdag ka, unahan. Eh dyan, baliktad, puro likod. Nakasigunda ako.
Ah, manual.
Tapos, imbes na papasukan ko ng tersera, napakan ko. Bumalik sa primera.
Pero dapat under pa rin.
Bumigay yung loob niya.
Anong motor?
RXT 135. Lumang modelo.
TMX?
RXT.
RXT?
Yung mga yung two stroke.
Meron kapag nagkakano ng tusi, nabibilihan? Madalang yun eh, no?
Sa mga gasolinahan.
Dapat nagpalit ka na ng motor mo kaysa bibili ng ganyan. Kasi yung mga ganyan, ano na eh. Mga ano na yung makina niyan. Pero lang kung ikaw yung bumili talaga na bago, brand new noon. Tapos ano eh, kilala mo na.
Kilala na.
Di mo alam kung kinalas-kalas na yan sa loob eh.
Yun lang.
Palitan na.
Kaya, isa. Magkano dito isa? Magkano, sir? Wala eh, nandyan yung kasiyahan natin eh. Two stroke eh.
Ha? Yan yung.
Yan yung kasiyahan natin, two stroke.
Wala na kasi mga brand new na ganyan. Wala na.
1999 model pa yan.
Tagal na yan.
Ah. Medyo matabang na. Magkano lahat, sir? 5 piraso doon tapos isa dito. Ano? Sir.
Wala salad. Wala na daw.
Alright. Sige, salamat. Sige sir, salamat sir.
Sige, sige, ingat, ingat.
Ah. Ayun mga kaluloy, patuloy tayo sa pagtutulak. Woo! Ah. Ah, ito palusong to. Magandang laban to. Bakbaka na. Yun oh. Yan. Woo! Isang lusong na lang. Malapit na tayo. Wala yan, hindi yan magsasawa si Kaluloy sa kay Bating. Kahit anong mangyari yan, tirik, kahit ilang beses ka pa tumirik, di tayo titigilan. Oh, sige lang ha, sige lang. Uy. Alright, lusong na naman to. Birada na! Woohoo! Kahit dyan lang, sa closing lang. Game. Ayun oh, thank you sir. Ayun mga kaluloy, may kumusa na nagtulak sa atin. Ayan, yan. Shout out ha?
Ay talaga pag may nakita ako ano.
Ayun oh.
Baka sa mura. Baka sa mura dyan.
Saan tayo banda?
Kahit na lang ako dyan.
Then, sa crossing na lang ako. Doon banda sa crossing. Sira to, sira. Oo. Daming gas, pero sira. Sige lang. Ayun oh. Shout out na lang natin si sir. Ano pangalan mo sir? RJ. Ayun oh, shout out na lang dyan, Boss RJ. Salamat, salamat sa pagtulak. Ito yung page natin oh. MotoLoloy.
Pare, pasensya ka na, di ako marunong tulak ha.
Hindi, okay lang. Yan. Kahit dyan lang sa may stoplight, okay na ako dyan. Malapit na ako dyan eh.
Yun, oh. Oo, konting test na lang. Buti, buti na lang. Oh, okay na ako dito, sir. Salamat, sir. Salamat. Okay na ako dito. Oh, salamat, salamat, sir. Sige, salamat. Ingat, ingat. Oh. Oh. Boss Joven. Ang pagtirik. Alright. Oh, thank you, Lord. Nakarating na naman. Safe. Ah!
Palitan natin pangalan niya, huwag nang bating. Rekti na, Rekti.
Ano na?
Si Rekti.
Rekti na yung pangalan.
<laughs> Wala eh, palagi kang tinitirik eh.
Ang ina. Grabe.
Sa akin tinitirik.
Lalim ng EDSA.
<laughs> Putang ina mo.
Andun yung bag ko. Helmet.
Tinulak ko lang.
Tinulak ko.
Dahil nagpaano ka sa akin, nag-chat ka sa akin. Tinulak kita.
Wala nga akong load eh.
Yan lang. Dito naman, may bantay naman ako.
Putras na yan. Mamihilo dyan. Putang ina. Puno ako.
Kaya call a friend. Diyan lang pala sa may...
Ah, putras.
Eh, pero yung baso tayo. Ano meron?
Grabe.
Ah, basa, basa.
Tumirik talaga ako.